Hello mga bay, mga bay, mga bay. Ayan, ang ganda nito mga bay. Alam nyo, ang mahal nito. Ang laki na nakuha ko, oh. Laba lang mga bay, ang kulang. Pwede mong pagandahin ang iyong uh, higaan at saka ito pa. Ayan, ang ganda nito mga bay. Laba lang talaga kulang nito mga bay. Alam nyo lang. Oh, ayan, oh. Ibigay ko yan kay Agata. Kung hindi, akin yan. Ayan, nakakuha ako nito, oh. Ah, medyo ano siya, pero kayang-kaya pa. Laba lang din ang kulang niyan. O, diba? Ayan pa, oh. Alam mga bay. Alam nyo, bumili kami nito ni Mahal. Pwede ito eh. Oh, baliktaran. Maganda ito ba? Ayan. Bigay ko yan kay Agata o gusto niya. Ayan, kasi meron na kami. Pero maganda yan. Tingnan mo nakuha ko. Dito. Sangkatutak na mga laruan. Yan, may crayons. Mga, ano pa ba ito? Basta, laruan. Oh, tingnan nyo. Mm. Oh, padala natin sa balikbayan box mga bay. Hindi nyo ba ano? Hindi nyo ba bit? Oo, tingnan nyo, looking foxy. Ayan, may kuan pa. Laka. Meron pang ano pa. Ayan. May mga tag pa naman ito. Ay, ay nako. Ay nako. Ay nako, talaga. Ang jackpot na na naman natin. Ako lang mag-isa mga bay, hindi sumama si ate. Pero marami na ako nakuha ba. Tapos may kandila. Ayan, dalhin na natin yan. Uy, ayan yung sapatos. Oh, sinasabi ko sa inyo mga bay. Kulang lang patahi niyan. Oh, ipadala ko yan ha. Ang size nito kay kuan, parang ten to, ten. Di, I'm not sure kasi nasi ano na, ten lagi, U S ten. O, di ba? Tapos ito pa mga bay talaga. Makikita nyo talaga dito. Ayan. Ang dami kong nakuha ah. Hindi ko to nilusob mga bay. Ay, inakyat ko pala. Syempre, inakyat ko. Mm. Ang ganda ng ano, ito. Ayan, pakita ko muna sa inyo. Ayan, oh. Tingnan mo mga bay. Mm. Merong ganito. Tingnan mo. Merong ganyan. May tatlo na ganyan. May ano ng ganito. Meron pa dyan. Ayan, oh. La, mga ano pa ba sa ilalim? Nay telepono. Pwede yan mga bay. Ayan. Ayan. Tingnan mo. Ay, may pangtulog pa. Mm. Baka may bag dito tsaka pera ba. Halangkatin natin. Kinuha ko na kasi mainit doon. Ayun oh. Mainit. Madaot ang beauty ni Asian Mama. Daot na biyadaan. Ayan, tingnan mo mga telepono. Mm. Mga telepono mga bay. Kayang-kaya yan sa mga telepono, di ba? Mm. May tatak pa. May tag pa pala.
Ayan, halongkatin natin to. Ah, saan ko ba kayo ilagay mga bay? Wala ngang hawakan. Ayan, mm. Hala. Oh my. Ang ganda mga bay. Laba lang kulang nito. Yan, swerteng makakuha. Swerteng makakuha. King size yata yan eh. Ayan. King size yun. Hala, meron pa. Oh my God, bakit kasi tinapon ito? Ayan, oh. Puro magaganda. Hala ka. Pakita ko ito kay Gata. Ayan, oh, maganda ang kulay mga bay. Tingnan mo, pang mayaman. <gasps> Oh my gosh, this is queen yata. Huling-huli talaga. Uy, hala, taguan ko. Hala, ang dami. Alam mo kung mag-garage sale ako, pwede ko itong ipangbenta ba? Kahit five dollars yung isa mga bay. Ayan, pula na kulay. Hala, uy, maganda. Alam mo nyo, dinonate ko na yung sa akin eh. Tapos ngayon, nakakuha na naman marami. O, ayan mga bay. Hala, ayan, hindi paawat. Ito pa, ipakita ko sa inyo mirror. Hindi ko to dalhin eh. Hindi ko kailangan yung telepono na yan eh. Itong kuan na to, hindi ko kailangan yan. Ayan. Itong bag na yan, pwede yan. Ayan, ang ganda. Ang ganda, vintage style. Tingnan nyo. Ang ganda mga bay. Kaya kunin ko yan. Oh. Ayan. Ha? Yan, ito pa yung isa. Partner sila, ilagay ko sa ano namin, sa center. Entrance pala. Bahala na, basta maganda, kukunin ko siya. Ayan, grabe ang ganda mga bay, as in. Pwede talaga ibagay yung sa pa, oh, binuksan sa paa niya. Ayan mga bay. So ayan, kalkalin ko pa yung isa kasi hindi pa ako natapos. See you the next one mga bay. Follow, like, and share. Asianmama Dumpster Diving. Para makakuha kayo ng libre parcel or balikbayan box.